Nagkaloob ng mga furniture ang Rotary Club of Malabon East para sa journalism program ng CMU at sa CMU I-Connect. Personal na bumisita ang mga miyembro ng Rotary Club of Malabon East sa pangunguna ng kanilang presidente na si Joey Choi sa studio ng CMU I-Connect para sa opisyal na turnover ng kanilang mga idodonate na furniture. Kabilang sa kanilang idinonate ang mga stool chairs at sofa na gawa ng ICOS Furniture. Present sa turnover sina University President Dr. Glenn D. De Leon, Vice President for Academic Affairs Dr. William D. C. Enrique, Vice President for Administration and Finance Dr. Porfirio Catolico Jr., Dean Arnel Basilio at ang advisor ng CMU I-Connect na si Professor Janeline C. Tan. Nagpasalamat si Professor Tan sa mga bagong gamit na natanggap ng I-Connect na magagamit ng mga student journalists sa kanilang newscast na Scholar Connect at podcast na CMU Anong Connect. Ito na ang ikalawang pagkakataon na nag-donate ng gamit ang Rotary Club of Malabon East sa CMU I-Connect. Narito ang aming panayam sa Rotary Club of Malabon East Officers, University President Dr. Glenn D. De Leon at Executive Producer ng CMU I-Connect na si Divina Flores.
I feel happy. I was invited and I was have the capability to donate these things. Good luck sa inyo and sana lalong maging mas maganda yung project ninyo.
We'd like to thank our partner, the Rotary Club, no? Etong binigay nila sa atin ngayon na furnitures, no? Malaking tulong para sa ating mga estudyante at panigurado na malaki ang magiging contribution nito sa improvement, no, ng mga programs, mga activities.
Nagpapasalamat tayo sa Rotary Club of Malabon East sa ibinigay nilang donations na sofa para sa CMU Anong Connect Podcast. Nung season 1 ng podcast ay sa Malabon TV ginaganap itong podcast dahil nga walang enough na gamit, at ngayon finally meron na dahil nga yan sa tulong ng Rotary Club East.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang aming Facebook page at mag-subscribe na sa aming YouTube channel na CMU I-Connect. Ako po si Vien Seville, konektado para sa Kabataang Malabueño.